Kano po?
Good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito na tayo sa Tutuban area, Tutuban Center. Okay, so shoutout, shoutout nga po sa lahat ng mga subscriber. So maraming maraming pong salamat sa lahat ng sumusubaybay sa ating YouTube channel. Okay na po tayo sa area mga guys. So Divisoria na po ito. Pakanan tayo ito sa may area na to. So medyo may okay. Alright, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas sa dulo to mga guys. O, so, so shout out nga pala sa lahat mga subscriber natin. So maraming maraming pong salamat po sa inyong lahat. So so shout out nga pala sa O F W, sa mga lalo-lalo na sa from Canada. So shout out nga pala kay mga seaman, no? Sa mga O F W na mga seaman. Uh, sir, shout out po sa iyo. So yung kaibigan natin dito sa Carmen Planas sa uh, nagbigay natin konting tulong na seaman sa napapakilala sa atin. So shout out po sa iyo sir kung nasaan ka ngayon. So good morning po sa inyo. So nandito tayo sa Carmen Planas mga guys. So nandito sa sa dulo. So samahan nyo naman ako at mag-update tayo dito sa mga iba't ibang mga paninda dito. Uh, so let's go. So one K.
Tapos dito may mga isda-isda ka pa.
So mayroon naman tayo rito mga ano rito mga ano, yung santo pa na one K, one five, pero ngayon pa na ano, hindi pa nabili pa rin.
Isda mo.
So dito.
Dalagang bukid yan. Hindi pa nililigawan kay dalaga.
Tapos ito.
Yan. Taptap.
Aba, nag-isap ka. Ano ba yan? Na.
Oo.
O, ano naman yun? Magkano yung ganito? Ha? Idol, yung ganito, magkano po?
Yan.
Ito.
Kwenta.
Ayun, nineteen ano po ito?
Meron.
Yan, so mga guys, so ito mga ganito, mga boss Hapon.
fifty.
Hmm. Mga ano yan eh.
Ito magkano to?
Oh, one fifty.
one fifty.
Tapos ano to?
Yan, camera.
Ayan. So mayroon pa
Camera?
Sa laptop.
tayo itong ano, mga lumang
Ah, sa laptop.
Pwede laptop.
gamit, mga
T T V na siya.
Oh, tama boss, nandiyan buo yan.
sinauna na mga cellphone mga guys.
Buo ito ha, tingnan natin.
So one fifty lang.
O, buksan mo na nga para makita rin nila. Aba, oh. Ba, buong buo ito ha.
Bago pa nga yan eh.
O, bagong bago ito.
Ayun po yung sa laptop. Magkano naman po ito?
Sa laptop, pwede sa computer.
Mag magkano to?
Yan, one fifty lang din.
O, one fifty ah.
one fifty.
Hanggang one twenty lang.
Oh, ito. Ayun, ito para makita.
Ayan. So ito mga sa laptop na to mga guys, sa ano.
Tapos meron siya rito, mga cellphone, cellphone.
So one fifty lang.
Ano ba to? Working pa to? Wala na.
Working pa yan, boss.
Ito?
Mm.
Ito.
Gusto ba?
Mga sinaw.
Working pa yan. Mga sinaunang cellphone natin yan.
Magkano naman yung ganito, Boss Tisoy?
one fifty lang din, one fifty.
one fifty.
O yan mga guys, so may, magkano naman to?
Tandaan.
So isang daan mga guys para sa ano, sa buhok pang plancha.
Sa buhok yan, sa buhok. Ito pa, ito pa isa.
Yan mga ito. Okay pa to, gumagana to lahat mga guys.
Magana lahat yan.
So one fifty lang yan.
Eh, pwede natin testing.
Bagong bago pa to mga guys.
Tagi isang libo ito.
So mayroon pa naman dito mga guys, so itong ganito. Yan, one fifty rin. Yan, mga supply ng mga sa buhok.
Ate, bag. Bili kayo ng bag.
Yan, ito bag, may mga lalagyan pa.
Waterproof, hindi nababasa.
Magkano to?
Tandaan.
Oh, may bag pa tayo. Sandaan lang. Yan, mga pabilisan ng mga guys. So mayroon naman tayo sapatos dito mga guys. Magkano ito mga sapatos?
one fifty. Tayo na yan, ikot.
one fifty. Yan oh. Yan, one fifty lang mga guys. Oh. Yan.
Tama, di pa ako makalatag. Marami pang lalaki.
So mayroon pa tayo mga ano dito, mga bag dito. Kita magkano to?
Pili na kayo resibo, laptop, ay
Magkano?
sixty. Bago yan.
Oh, sixty pesos lang, mga bago pa to, may plastic pa. Yan, sixty pesos lang.
Hindi ako makalatag masyado eh.
May mga sombrero to. Ito sombrero magkano?
Tandaan.
Sandaan.
Kumuha yun, cellphone nakaraan, no? Eh, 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 ano, yung, ano?
Okay.
One dollar mo.
forty yan. So mga guys, may nagtatanong mga ano ha, sa mga dollar ha.
Ito, legit ito.
So magkano to toy boss? Tisoy.
Yan, fifty yan.
O magkano? Ha? O fifty sa mga naghahanap ng mga dollar ha.
Dami nito. Hindi rin natin alam nito. Yung...
So nangongoleksyon ng mga dollar. So fifty pesos mga ganitong mga dollar.
Oh, ito, may ito, nakabalot pa ito.
So mayroon tayong mga ano.
Pag nakita ito sa bundok, sabihin talagang treasure na.
Ay papakita natin. Ito mga to ha.
Dami.
Iba-ibang klase po mga dollar dito. So depending klase po. So na mag fifty, may tagta thirty, forty.
Mga antigo.
Yan o, iba-ibang.
Pero ito yung
Yun o. So dito tayo sa dulo sa Carmen Planas to mga guys ha. Dito tayo sa, sa hindi lang sa entrada. Yan. Dito tayo sa area ng sa dulo ng Carmen Planas mga guys. Yan dito sa area. Yan.
So ayan. Ayan, dito si Hapon.
Ayun, ayun, nakaputi. Hindi na kundi gold na yan.
<laughs> Yan ang ama. Ama ng Buddha. <laughs>
Ay, galing mo, Tony!
Oh, sige.
Magkano yan? Magkano?
Isang libo, may tawad pa. Matatagpuan lang po sa Kalipyanan. Kalitagan. Kambal ko, kambal, kambal ko.
<laughs> Ay, salamat, salamat. Ito lang. So, yung mga, yung mga isang mga ano, giling to mga guys. So, may mga sandals pa rito mga guys. Magkano mga sandals? two hundred yan. Yan. Yan mga to. So, mayroon naman tayo mga, sa pantalon natin magkano? Ha? one fifty mga pantalon, mga jogging pants. So, mayroon pa tayo ng mga sombrero ito doon. Ito mga sombrero, magkano to?
Yeah, fifty lang yan.
Ayan, fifty oh. Ayan.
Para bibili yan, ano lang yan eh.
fifty oh. Ayan. Ibang mga ano na po mga meron pa tayong mga sandals dito mga.
Vlogger lang eh. Vlog. Pag kailangan, pag magpa-vlog, mayroong ano, sticker para malaman.
Ayan. Wala, naubusan boss eh. Naubusan. So meron naman tayo rin mga ibang mga laruan mga guys. Ay, morning. Wala po. So magkano bintahan to? Ayan eh. Umalis oh. Ito meron sila ng ano dito po. Okay.
Ito, hawakan mo na. Ay, sorry. Magkano ganyan? O seven hundred, tapos may kasama pa nito.
Gumagana pa.
Oo, seven hundred ito.
Ay, seven hundred oh. Laptop.
Working pa ito. Napakamura po ito.
Yun, oh.
Yan, yung naghahanap nako. Ito, pag na-vlog, kagad kasi na bibili kagad yan.
So gumagana to mga guys na ano, laptop.
Oo, sige na ya. Thank you, thank you.
Okay. seven hundred lang. Meron tayo dito.
Sorry, kahapon, i-vlog ko to sa ano, one fifty lang.
Mga laruan, oh.
Dami palang mga laruan dito.
Magkano yung laruan, boss?
Kwenta lang yun.
fifty.
Ayun, yung mga laruan.
May relo pa, no?
Makikita nanay, thank you ha.
Salamat.
Mga pantalon dito. Ayun na, yung mga laptop bracket siya. Meron din doon.
So may mga laruan na sila doon mga ano.
Grinder, tapos meron dito. Ito na yung ano, may mga sasakyan pang heavy duty na ano, yung pang torna nito.
Pang
Ito, legit na legit ito. Panghila. Mga safety measure, lalong-lalo na pag nasa taas ka ng building nito, pwedeng gamitin. Magkano kuya yung ganito? O three hundred, three hundred daw po ito. O, talagang bago pa ho ha? Oo nga ho, eh, binabalag lang natin kuya ha. Para mabili ho. O three hundred daw lang, bago pa talaga ho.
Ayaw nga tayo ng jeep niya.
Aba, hindi lang, pati truck ho.
<laughs>
Ito talaga ang marunong gumamit ako, yung nakakaalam. Aba, flashlight.
Naka-stand pa, may stand pa siya, no?
Oo, magkano naman po ito?
Magkano? one fifty lang yan.
Oo. Tignan natin ha kung, kung o natin.
Chargeable din.
Battery, kulang battery.
Ah, medyo ano lang siya.
Chargeable din.
Tawag nito, lobat. Tapos ito namang ano nyo.
Grinder, buo rin yan.
Opo, magkano naman yung ganyan po?
Dalawang daan.
O dalawang daan lang ito, blender ha. Yan. O dalawang daan lang. Ito, nineteen seventy-two.
Yung mga sombrero po. Magka, magkano? forty lang, oh. Bintana ng sombrero.
Kunin mo na yan.
Ano? Yan, yung mga update lang natin mga sa mga sombrero dito. Yung mga ano pa rin. So mayroon pa naman tayo rito, ano? Sa ano, dito sa may pintuan. Magkano bintahan to, boss? Dalawang daan? Ah, <laughs> ben, oh, twenty pesos lang mga guys, oh. Yan, sa mga pintuan, pampabuinas mga guys. Ah. Meron naman sila mga iba't mga laruan dito mga guys. So napakadami na dito talaga naglalatag dito sa dulo mga guys. Napakarami na talaga nagano rito. So alam mo na. Mga sa mga bike dyan, mga bag, sa mga piring. Meron din.
Pero, paano ba para makita nila?
Pakuha ba sa? Pakuha, pakuha.
Opo ha.
Ako, sige po, wag lang ako.
So magkano to ba?
one fifty po sa, sa iba yan.
So one fifty fiber power
Purpose ng charger.
Okay, Choy, eighty lang.
bank oh. So one fifty fiber.
eighty, Choy. Choy, eighty, Choy. Pwede naman ano nga, Choy, eighty, Choy eh.
Dito lang po ito sa dulo ng Carmen Planas.
Buti nga, binigay ko eighty, one fifty nga benta ko, Choy, oh. Eh, naiya ako sa'yo, Choy, oh.
So mayroon naman tayo rito mga guys, so dito
Parang yan ang
Marami daw po dito. Ito, ito po yung
yung power bank.
issue yan, Choy.
mga flavor, oh.
Yung mga ito.
Wala yan, Choy. Walang issue yan, Choy.
So mayroon naman tayo rito mga guys, oh, lampara.
Kulang.
Kano bintahan ito, boss?
Yan, boss, two hundred lang yan, boss. Gumagana yan, boss.
Yan, lampara mga guys.
Lahat ng tinadaan, boss.
Gumagana to mga guys, so two hundred lang.
Gumagana, boss. Apo, buo po yan, one fifty.
Ayan, two hundred. So ilaw panggabi, no.
Ito isang daan, boss. Si Choy kasi ito may bibenta sa cellphone ko, Choy.
Yan.
Choy.
So mayroon pa tayo rito ng ilaw rin.
Badyaw, kaya yan yung mga
Magkano naman to?
yan, one fifty lang yan, Choy. one fifty.
Flashlight one fifty. Alright, so mga guys.
Sir!
Lomot lang tayo, pero ayan, oh.
Yan o, may ilaw. Oh. So naghanap kayo mga supply mga guys. So ito pang ano, pang supply ha, uh, pang plancha ng so, sa buhok no, mga plancha yan mga guys. So meron naman tayo ng mga C C T V rito mga guys. Ito magkano ba yung naman to? one fifty C C T V yan mga guys, one fifty lang daw. Yeah. So one fifty din mga guys yan. Bakal. Okay, salamat. So yan, dito naman tayo sa mga ano, sa mga gamit sa mga kalpintero, sa mga ba't sa mga puno.
Ito yung mga relo niya.
Yung papel niya, niya, kaya kong gawa ng puto ng tayo na lumana.
Kaya dito, pagdating na sa relo, madumi na yung kamay mo papalit ng tubig.
Magkano bintahan to?
Ayan.
Hi boss, magkano?
Ito kuya, yung katala na to.
Tandaan mo.
Ay, sandan. Ito sandan.
Dalawang daan.
Dalawang daan to mga guys. Yung mga gamit sa mga, yung mga antique na rin to mga guys, ano?
Dito para makita mo.
Barina ito. Ito, nandito, nandito. Dito si kuya, tinatanong.
Yung barina na, ito po.
Yan.
Huwag mo nga ganito.
three hundred din, boss.
three hundred daw, mga Japan.
three hundred.
Pambalsada.
Ito, anong tawag dito? Barina.
Barina na manual.
Barina mano-mano. Barina, mga sinaunang ano, ano?
Barina manual. Oh, sa mga kahoy.
Magkano naman po ito, kuya?
one fifty.
Oh, one fifty siya.
one fifty lang mga guys.
Barinang mano-mano to. one fifty lang. Tapos ito naman, ano ito? Ito yung malaki na to. Anong tawag dyan?
Rancit to, boss.
Oh, oh, original na ano.
Rancit.
Oo.
Germany.
Ba't German na to? Oh?
three hundred yan, boss. two fifty mo.
Uh, t-shirt din ito, twenty twenty lang mga guys. twenty.
Ano kayang sukat?